Pandaraya bagaan.
<laughs>
Yung nga, pagkatapos kan bagyo, tapos na kita sa problema kan bagyo. Ang problema kan ngunyan, panghulog naman.
Yun na ang kan. Ay, hiling nga kami tamayo, kaming pinaghuhulog-hulugan na nautang. Anong mangyari, anong nangyayari? Siram-siram sa nabaga kang buhay. Kung ano sunako ami dyan, iyo man sa natuan sa muyang ginagastos. Bakong pasikat-sikat ka man kaya, nakahiling ka man na pasikat-sikat dyan na iba, nag-aarog ka naman.
Ay, kaarog mo yan, maabot na Disyembre. Ma-birthday sa kuyang apo.
Saro ka na naman.
Sa boko-boko.
Saro na naman problema.
Kaipuhan ta ning 10,000.
Grabe.
Mautang kita, mautang.
Ay, inda, inda. Iyo na ini. Naka-birthday sa naman na mayong arog ka na inutangan. Adaw na ugma ka kaan magukan ngirit-ngirit sa mga bisita mo pero ano sa'yo mong pigpapakarakan, inutangan.
Yaon bagan sa imong damulag, nag-ano yan, pabakal ta yan, tapos ang problema ko kaya.
Noy, nonoy ito kada na sudamulag duman sa kagiskan.
Madali na pati iloan December.
Yung nga ni, iyo na ang mga kairatan kan gurang na ini, nakakagarasto sana kita kan mayong kamugtakan na. Ang gibohon mo tanganing gusto kan magkaigwan nin handa sa December kam makuapo mo, magtrabaho ka nin tama nin tultol. So dilihensya ka ito, iyo na sanaan sa imon igagastos pag birthday.
Madali na kaya, dahil nga gayon, aanohon, aabuton.
Adaw, so mga
Subla na ko dyan.
orig nindo baga pwede nan i... Grabe ka bagan orig.
Ay, bako ko tong oreg sa kataid nito. Tigsabi ko sa naman duman sa nag-survey na orig ko to, pero bako man talaga.
Yan, daya na naman.
Tanganin rin.
Puro pandaraya.
Rin siya na ko 50 mo.
Puro pandaraya kaya ang saya mong ginigibo kaya minamalas kan maray. <laughs> Ang tawo kaya ba siyang ika nagurang ka na dahil ka pa nalikturahan. Ang tawo pag sige siya ng pandaya sa kapwa, talagang minamaldisyonan. Tandaan mo an. Pag tagalikturahan mo daw ang sara, kundi ikaman saro kaman.
<laughs> Paano makalektura loan ma? <laughs> Saro mong palan.
<laughs> Ay, di ka kasama mo, mag-uli ka digdilo. Ago mo, dahil mo kayang swetohon.
Maswito kan mas grabe pa nga ni kulog kampayo ko kan.
<laughs>
Grabe kaya ang pasikat sa mga kapitbahay. Pag sige mong pasikat dyan sa barangay nindo, talagang makulog payo mo kan. Mamahiling
Tama lang nga ito sa sarong aldaw. May nagkuyan, may nag, ano kaya nag-survey. Ano nga yan?
mga
Ma, kuya niya kami laning survey.
sa DSWD.
Ah, bako itong this. Sa kuya ito, lending ito, lending law.
Ah, sa linding iyo na naman.
Iyan niyang, <laughs>
Tapos anong sabi? Anong sabi niya?
ang sabi, iyan niyang baka ngayon nakatindog na nahiling mo. Sako ngayan, pati ngayan, an urig ngayan na ana. Iyan ngayan sa pulong pa yung ngayang urig. Sa kuya pa ngayaan.
Nahiling mo ang talagang grabing
Saka ngaya ito ngaya. <laughs> Yung mga manok na ngaya, sako pa ngayaan.
intiro inarako sa mga kayamanan kan iba.
<laughs>
Tangani sanan mapaunrahan na mapautang.
At ang sino nga nila 50 mil.
Nahiling mo na naman an. Dahil laman.
Ang sabi kay ini, bahala na nga ito, agom ko nga kay ini magbayad. Pag ako ngayon nawara.
Nahiling mo. Ako gusto ko nang halion ininharong ko digdi sa kuyan, mapayag-payag na sana ako duman sa bungkaw.
<laughs>
Huro harayo na to dahil na tumaabot kan mga parasingil.
Ay, saan ka man naroroon, ay doon rin ako pupunta.
Ay pumundo ka nga ni kang pangutang mo na antat, sige mo patin hambog. Grabe ka nan maray kasalan. Sige mo hambog dyan sa mga, yan mga linding-linding na tanganing mapaunrahan ka sa nakanuutangon mo. Masabi ka, ay ngaya kayang-kaya kong bayadan.
Lo, iba pa, lo, iba pa akong istorya sa imo, lo, isismis ko sa imo, lo.
Sige, sige, isarabi mo na mga kalukuhan kan gurang naan.
Nag,
<laughs> Ano pa da?
kuyan, lo, sa, kuyan bagalo, sa,
No, na, pinindot na.
Pinindot na ni Lola so <laughs> yan, maistorya pa ko to si partner. Pinindot na ni Lola so cellphone. <laughs> Abo, pigpupugulan na day mag-istorya. Yan pala na pag may nag-survey. Sa bagay inin mga parapautang kaya, naghahanap sinda nin mga mautang. Kan saro nganing semana, naghapit digdi sa samuya ni Lolo. Tapos ang sabi, kamo nga sumautang tabi, pambira no. O kaya oh yan na nakabalik na, sinabutahe ka talaga.
kinuyan ako ni Lola. Iyo, si Ota, binap ako ni Lola, pumundo ka nga kang pangistorya mo, ansak ngayata.
Pinon yan.
Uli mo nga, di nga nanginabang.
Oh. <laughs> Sige, istoryahan ta.
Diyan, naghalit si Lola, may ispismis pa si Lolo.
Ta nganing mabulgar na.
Kain si Lolo.
Mabulgar na siya.
Hain si Lolo. Ay, taiyahan si Lolo. Sa may chismis pa ako.
Ay, kaya, yaon ko digdi, nagdadangog ako, ta interesado ko.
Loob pa ba ko? Igwa pa ko, Lo. Igwa pa ko. Igwa pa ko chismis, Lo.
Interesado kon maray kan mga ginigibo nindong duwa.
Hindi mo ko kabali, no?
Kabali ka dyan, ta, ikaman saro ka man, nag-utang ka, ang pinangaran mo si lola mo. Na, tapos,
Ang mo pati lo ni, ano, ni Lola, nagduruman sa may mga hilang. Ang giniribo kinuro sa mga reseta kang bulong, sa kung bagong luwas sa kuya.
yan, saro pa ng mga pandaraya paan.
<laughs> Hospital, lo. Tapos, diyan na ngayaan sa imo ngayang reseta sa ngayaan, referral code ngayang, ay, referral ngaya, sa sabi yung sinyata. Mahagad niya kitang tabang duman niya sa kuyan, DSWD.
Yan, saro pa man na pandaraya. Yan, talaga eh.
Nagduman. <laughs> Nagduman lo, nagduman lo.
Kadakol.
Nagduman lo sa DSWD lo. Tapos, mahagad mo naghibi-hibi. Hiling ko sa si Lolo, ta, ay Lola, ta, kaibahan ako, naghibi-hibi.
Naghibi. Yan.
Mahagad lang niya itong tabang sa pinsan ko ngayang inita. Kuya niya, kakahali ngayon sa hospital, dakol ngayang utang. Ano ngaya?
Yan, yan na. Mga,
Tapos tinaw aning, lo, tinaw aning 10,000.
nahiling mo na. Tapos, inano niya sa 10,000.
Iniscatter lo.
Eh, dinulag.
Dai, dai lo, dai lo.
<laughs>
Kinuyan, in online games.
No, nahiling mo na dahil kan bisyo kung ano-ano na.
Tapos binulang, lo, binulang, lo, binulang.
Marao talagang maray. <laughs> Ay sa bagay kadakol ka nagigibo nini, iyan mga resibong haloy-haloy nan maray kan mga resita kan doktor naan pigkahagad pa sa DSWD.
<laughs>
Baad matirador kita.
Tapos,
Baad matirador kita digdi nini. <laughs>
tapos lo, igwa pa siyang barkadang sa nagadana lo. Nagada niya itong, nagagad siyang tabang duman sa DSWD. Baka niya kabaong, sabi ka sa DSWD. Haloy na ba nga ini ngayang ano, nalubong na ngaya.
No, nahiling na.
Ano, <laughs>
Nahiling na, nadakop iyon. Kapag nadakop ang kan, ang pa,
Nadakop kaya lo ta. Gusto ko duman na empleyado. Para misan damang kilula.
harani siya na.
Nagkataon, ayo, nagkataon, haran, ano, apot yan eh, tamang gayo, naglaog man tulo.
Naki-enchiro pa.
Ay, lo.
<laughs> Aram niya ta naki-enchiro.
Ito pala, lo, ipambayad, lo, pambayad lo pala sa, uyan lo, sa utang ni Lola.
Pagkatapos sabi kaso nagbulgar na, linubong na ngayaan. Nakikakampa ngani ngaya ko dyan, tapos nagbuno ngani ngayaan baka ta.
<laughs>
Ang mga aki ngaya kaan abroad. <laughs>
<laughs> Nadakop palan si Lola.
Nadakop si Lola.
Iyo na ta.
Ginulag ang ginibo ko, lo, dahil na ako nag-iba si Lola, bahala man si Lola mag-commute, dahil na, sabi ko, nadakop, makasupog.
Yan. Tama ma. Yan mga kalukuhan na pinagigiribo naan, madadarakop yan.
<laughs>
Sa primero pwedeng makalusot paan, pero ang mga pirang gibo kan kalukuhan, dadarakop yan.
Nagduman lo sa DSWD, nadakop si Lola. Ito ngaya, may Kuyan ngaya, mahal.
Dahil na bagang Dai na. Dai nang girong-girong.
Ngayang, kisay ngaya ini, kung matao ngaya kami, kisay ngaya ining kuya na ini, oh, kisay ngaya itatao ngaya ang kuya na ini, ining kabaong. Sabi niya, pang kuyan ka, pansadiri ko ngayaan.
Reserba. <laughs> Ay, hindi daw punduhan nindo na daw duwa yan ha.
Mura siya.
Magtultol ka mong trabaho kung anong mga trabaho pwede nindong laugan na legal.
Naghali na si Lola, de. Kita sa na daw, ang nakikaaram mo.
Legal.
Tigchichismis ko nga isa imo, tapos sana naghali si Lola nagkarigo.
May. Naghali na nga ni, nakamonitor nga ni. May dai mo nahiling may suksok ning headset sa saiyang ko yan.
<laughs> Grabe na, sabi niya, grabe na ang kasukganan niya, Lo.
Kaya nakamonitor ito kaya. Oy, kung hain ka ba siyang purupunduhon muna ang mga kalukuhan mong an para makdilihensya ka. Tangani sa nanduman sa saimong mga pakikiirat-irat dyan sa mga, ay, punduhan nindo na daw ang mga pantaraya na andyan sa online kung dai man sa nakamong mga pantaya. Pag nadaog ka mo, dudurulagan nindo ang mga inutangan nindo. Ika man nga ni, ika.
Yaong kamada kaya, Lo, yaong kamada kaya, Lo, mabayad. Habang buhay ka da, habang buhay ka pa da, may pag-asa.
Tadain na.
<laughs>
May pag-asa nga ni pero madali na akong magadan. Ta an gibo kan sa imong lulahonan kamong duwa an gibo ninon duwa iyo man sa namatig maok sa kuya.
<laughs> Tigmaok pati, Lo.
Iyo baga makauyam bagang maray mga gibong arog kaan.